Mga ka-Republic, pagkatapos matalo sa kanilang debut game kontra sa Eastern, susubukan ng Talk 'N Text na makabounce back laban sa wala pang talong Northport Batang Pier. Malalaman mamaya kung naipagpag na ng Tropang Giga ang championship hangover. Samantala, sabik na naghihintay ang Converge sa pagdating ni Justin Baltazar. Kagabi, hinarbat na ng Pampanga Giant Lanterns ang kampyonato sa MPBL, hudyat ng pagtatapos ng kontrata ni Balti sa kupunan ni Governor Delta Pineda at pagsisimula naman ng kanyang kampanya sa PBA para sa kupunan ng FiberXers. At para sa Converge, karagdagang pyesa ang back-to-back MPBL MVP upang tapatan ang mga title contender sa PBA. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nasaktan man ang Converge sa pag-reject ni Troy Rosario sa kanilang offer, ay makukompensate naman ito sa paparating nilang star player. Walang iba kundi si Justin Baltazar. Tulad ni Troy Rosario ay 6'7" din. Veterano si Rosario sa PBA, nag-champion na rin noong ito'y nasa TNT pa, ika nga'y hitik na sa karanasan. Ngunit marami na ring experience si Justin Baltazar, kabilang dito ang pagiging back-to-back MPBL champion, kakambal ang back-to-back MVP. Ilang araw lang sigurong magbabakasyon si Balti, magpapahinga lang ng konti at sasabak na naman sa mas malaking laban. Gaya na ng una nating sinabi, si Balti ang matabang bunga ng ginawang pagtatangking noon ng Converge. Wala naman sigurong kokontra pag sinabi nating mas mataas ang level ng PBA kaysa MPBL. At ngayong aakyat si Balti sa mas mataas na level ng kompetisyon, aabangan ng lahat kung magdudominate din siya sa PBA ngayong makakalaban na niya ang mga tulad nina June Mar Fajardo, Japeth Aguilar at iba pang PBA bigs, pati na ang mga imports. Marami kasing nagsasabi, dinumina ni Balti ang MPBL kasi raw maliliit ang mga kalaban niya doon. Karamihan ay mga undrafted sa PBA o mga ex-PBA player na wala na sa kanilang prime. Magiging isang malaking test kay Justin Baltazar ang pag-akyat niya sa PBA at mamarkahan ng mga fans ang mga pagkakataong haharap ang Converge sa mga koponang madalas nakikipagkompetensya para sa titulo. Pero ang tiyak, mamarkahan din ng Converge ang petsang haharapin nila ang Barangay Ginebra. Ang Gin Kings ang kupunan na naging kaagaw nila kay Troy Rosario at dahil busted sila kay Troy in favor of Ginebra, ay tiyak doble ang kanilang pagnanais na pataubin ang mga mag-aalak.
At dito naman tayo sa isa pa nating balita. Susubukan ng Talk 'N Text mamaya na makapasok sa win column sa pakikipagsagupa nila sa walang talong Northport Batang Pier. Hindi nga maganda ang kanilang debut game dito sa Commissioner's Cup dahil tinambakan sila ng Eastern. At mamaya, hindi rin magiging madali ang assignment ng tropa ni Chot Reyes dahil maganda ang nilalaro ngayon ng Northport Batang Pier. Wala pang talo ang mga bataan ni Coach Bonnie Tan sa nagdaang tatlong laro at syempre hangad nilang makaapat na diretsyo upang mapaluwag ang daan nila papaakyat sa playoffs. Ayaw naman ng Talk 'N Text na malubog sa 0-2 dahil pasisikipin nito ang direksyon ng kanilang kampanya. Mula nang sumali sa PBA ang Northport noong 2012 ay hindi pa sila nakapagtala ng record na 4-0 at mamayang alas 5:30 ng hapon may pagkakataon silang makagawa ng franchise record na siyempre pang padadaanin sila ng Talk 'N Text sa butas ng karayom dahil gusto ng mga itong makabawi mula sa talong nalasap naman mula sa kupunan ng Eastern. Sa nakaraang Governor's Cup kung saan ay naghari ang TNT, maagang tumuhog ng magkakasunod na panalo ang mga bataan ni Chot Reyes, ngunit ngayoy buena manong talo ang pasalubong nila sa kanilang mga fans. Ngunit sa muling pangunguna ni Randy Jefferson, inaasahang magre-regroup ang Tropang Giga upang muling pagandahin ang kanilang kampanya. Masyado pa namang maaga sa conference at hindi pa malaking problema ang una at isang talo. 12 laro pa ang natitira sa Talk 'N Text dito sa elimination round upang mapaganda ang kanilang kampanya. Kapag muling nagseryoso ang mga bataan ni Chot Reyes ay asahan na muli silang magkakamada ng mga panalo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Water Lady. Salamat sa suporta, idol. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, shout out Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, shout out Rafi Martin. Yes, dapat parusahan niyang Erram na yan. Sa iyo rin, Jeffrey Lopez. Yes, mayabang niyang Poy Erram na yan noon pa. Sa iyo rin, shout out Ray Arabit. Yes, shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Carlos Kayanan. Walang magagawa yan sa Ginebra. At sa iyo rin, shout out Norberto Palmihar. Dapat parusahan si Erram, hindi na raw normal. Si Triblaboche, shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Mary Grace Bundak, shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo, Roberto Baguio, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.